Anong klaseng bulaklak po ito? Magandang araw po at welcome pong muli sa aking YouTube channel para sa isa na namang episode. Napapalibutan po tayo ng mga tanim na nyog. Today's episode ay kumustahin naman natin ang mga tanim naming mga prutas. May mga iilang tanim po kaming mga prutas bilang pang personal consumption lang. Unahin natin sa mga avocado. Sa previous na mga videos nasa mahigit isang taon na ang nakalipas ay nagpatubo po ako ng mga buto ng avocado at aming itinanim. Malagkit po ang variety nito at ito po ang mas paborito naming klase. Naalis ko na ang mga tumubong mga damo sa palibot ng puno para walang aagaw sa mga nutrients nila. Maganda ang tubo niya dahil nakakakuha siya ng sapat na sikat ng araw. Hindi katulad ng iba ay natatabunan sila ng mga nyog at ibang mga punong kahoy. Kaya wala masyadong tanim na mga fruit-bearing trees dahil halos nyog ang tinanim noon. Kaya sinubukan naming magtanim ng iilang prutas kahit pang personal consumption lang. Itong isa ay hindi gaano maraming dahon dahil malapit sa puno ng nyog. Ang lupa naman dito na area ay matigas na dahil masyadong compacted na, kailangan pa na magbungkal at lagyan ng mga organic kung may itatanim. Hindi naman po kami expert patungkol sa mga tanim, ito ay libangan lamang na habang tumatagal ay may tinitingnan kami at makapag-harvest ng mga prutas kahit pang personal consumption lang, kung may itinanim ay may aanihin ika nga. Pagkatapos natin dito ay puntahan natin ang ibang mga tanim na prutas at may namulaklak na. Nandito na ang mga pangtinola at adobo naming native chicken.
Ito naman ang isa sa mga tanim na durian, buto po ito ng pinapatubo at itinanim namin. Mahigit dalawang taon na rin ito at mukhang hindi maayos ang paglaki dahil natatabunan din siya ng naglalakihang mga punong kahoy pero surviving naman. Ito pa ang isang durian, grafted po ito pero natatabunan siya ng ibang mga tanim kaya tumaas siya para kumuha ng sinag ng araw. Ganito po siguro kapag kulang sa init ng araw ay tataas lalo at madedelay ang pagbunga kahit grafted pa. Daan po tayo dito sa mga alagang baboy, nagpapahinga yata silang lahat dahil mga busog na. May mga nahuhulog at nagkalat ang mga bulaklak ng durian. Sana magtutuloy sa pagbunga dahil matagal kaming naghintay para makapag-harvest at makatikim ng bunga.
Hindi ko lang po ma-focus ang mga nagkumpulan na mga bulaklak dahil nasa mataas na bahagi sila tumubo. Gusto yata nila na naiinitan ng araw. Alam nyo ba na nasa mahigit twelve years na ito nang itanim? At grafted din po ito kaya lang natatabunan din siya ng mga puno at kawayan kaya affected ang pagbunga. Dapat po mababa lang sana sila, nasa ten feet lang kaso halos nasa twenty feet mahigit ang pagtubo nila. Pero okay lang at surviving din naman at kahit delay ay umpisa na siyang magbunga. Siguro ay may e-clear kaming mga kahoy na nakakaapekto sa produksyon nila. Ito po uli ang itsura ng bulaklak ng durian, parang singsing dahil may butas sa gitna. Puno ng lansones naman ito, nagkaroon siya ng bunga last month, unang pagbunga pa lang niya at may iilang piraso lang din, same case natatabunan din siya ng malalaking kahoy. At least nakabunga na siya at bibigyan na lang ng pataba. Dito naman tayo sa dating palayan. Ngayon ay tinamnan na ng mga nyog. May previous video din ako noong nagtanim kami nito mahigit isang taon na ang nakalipas. Medyo makikita na natin na lumalaki o matataas na sila. Hindi na muna natin mapuntahan sa malapitan dahil wala pa tayong activity dito na area. Baka sa susunod na mga linggo ay bibisitahin natin ito dahil kailangan naming mapalitan ang mga namatay na nyog. May mahigit isang daang puno kami dito na area. Kung mapapansin ay may mga kanal sa gitna, sa gilid ng mga kanal ay may mga tanim na pakwan o watermelon. Sa susunod na mga linggo kung may panahon tayo ay papasyalan natin ito, lalong-lalo na kung may mga bunga na o kung mag-harvest na. Wala pong tanim sa unang dalawang kahon na lupa dahil matubig. Kangkong lamang ang pinapatubo namin dito para na rin sa aming mga alagang baboy. Dito kasi dumadaloy ang sobrang tubig ng katabing mga palayan. Hanggang dito na lamang po ang aking update sa mga tanim dito sa aming area. Maraming salamat sa panunood at happy farming po mga kaibigan.